Ay di mo tubag, gamaan lang takag mac and cheese kay gutom na sad. Snack. Pasta. Tirada. Wow. Mm.
Open up.
Butter. Flour. Harina. Ibap. Wow. Paprika. Lang ni siya. Ako lang ato siya nga papula-pula. Mix lang, mix hangtod sa mawala ang mga tibugol. Cheese. Mozzarella and cheddar cheese.
Need
Again, kalami, creamy kay bay. Aditag cream densada. Tilaw. Perfect. Ano na itong pasta? May gini siya, na siya aroma sa basil leaves, no? Oh yeah. Oh yeah. Boom. Wow. Magic. Alright. First bite. Second bite. Hotdog na ni. Perfect.